Ito si Carbonel. Ito si Tisay. Si Tisay. Ito naman, si Choy Choy. Si Choy Choy. Sige, kain na, Choy. Yung iba nasa labas pa. Oh, yung tsinelas ko. Oh, ginugulo niyo talaga tong ano eh. Oh, si Pagong. Kakain din si Pagong. Kain ka rin, Gong? Na? Ayan, musunod na naman. Oh. Mamaya na sa'yo, isda. Yung isda kasi maano pa, nagyayelo pa. Ito pagkain ni Pagong. Mamaya konti ha. <laughs> Itataas ko na to. Binubutas niya eh. Binubutas nila yan. Uy! Bumaba ka dyan! Ikaw talaga. Mamaya na, ano ha? Ikaw ah, hindi ka na. Pinapakain ka na nga ng kapatid eh. Hmm, sama na naman si Pagong. <laughs> Upo lang ako, hindi pa ako naliligo kaya nakaganito pa. Hmm, kain na sila. Ano hinahanap mo? <laughs> Pinakain ko na yan, oh. Naghahanap pa rin. Nahanap na yung ano, isda. Gusto kasi niya isda. Yan, tapos na sila kumain, no? Hmm. So, yung isa, gutom pa rin. Kahit pinapakain na. Oh. Oh, umakyat pa. Ay. Tapos na kumain, di ba? Kulang pa rin. Mga walang kabusugan. Mga alaga mong di nabubusog. Ang itim, Bunil. Si Bunil. Oh. Huwag mag-away, ha? No away, no. <laughs> Huwag niyong awayin si Pagong. Bagong, nagugutom na yan. O kung saan ako, doon din siya. Pag lalabas ako, lalabas din siya. Talaga to si Pagong. At kahit saan ako magpunta, sumasama. Gusto mo mag-walking tayo? Ha? Oy. Diba, hinahanap nila yung pagkain.
Ano nako? Saan punta? Umuulan. Ito. Sumasakay na sa paa ko. Saan punta? Pagong. Oh, kailangan ko na ilipat tong ano. Tara na. Halika na. Baba na, baba. Dali. Pasok na. Hmm, kaya mo umakyat. Aray. Ay, kawawa. <laughs> Halika na. Ayan. Huwag ka na lumabas. Dumi na ng basahan natin. Ano? O, ayaw talaga niya ako lubayan. Nagugutom na. Dumi na yung sahig natin. Aray! Oo. Nagsipaso ka na rin ng mga pusa. Hmm. Dami nyo. Anong problema niyo? Oh. Walang pasok yun kaya sila nakakapasok. Oh. Mga gutom na rin. Gutom na rin kayo? Wait lang ha, pinapaano ko pa yung... Oh, ito mag-away. Kayo talaga, mga lalaki kasi ito sila eh. Kaya lagi yan sila nag-aaway. Ano, dami. Nawawala nga yung isa eh, si ano, si Bastian. Dami kong alaga. Huwag ka na bumaba, diyan ka na. Uy, nauna ka pa sa akin ah. Hmm. Sabi. Sabi, naharangan ako. Hoy, bumaba ka dyan. Baba, Choy! Talaga, Choy. Kinakain na kayo eh. Baba na, baba. Ay, alis. Oo, pagong. O, sige. Umakyat ka. Sabi. Diba, no? Ito na. Dali. Sama ka na sama eh. Tara, akyat. Kung makaakyat ka.
Tabi, tabi. Ay, nako. Kulit nyo. Hmm, ano kayo magkuha tayo tubig. Oh, mag-aaway pa yata kayo. Asan ba yan? Mag-aaway pa kayo eh, no? Nakuha. Naputol. Lagyan natin ng tubig. Papasok ka na dito. Kuha na siya. Kain. Oo. Huwag malikot. Yan na pagkain mo. Oh, kain na. Diyan ka na. Kain na. Uy. Kumain ka na. Kaya pagkain mo. Mama pa. No, kain na. Gusto pang lumabas. Mamaya ka na lumabas, kumain ka muna. Oo, kumain ka muna. Mamaya pa yan. Kulang pa kasi yung tubig. Sinisisid kasi na yan pag ano. Kain na. Yung dalawa nag-aagawan pa. Uy, ano ba yan? Mamaya ka na lumabas ay kumain ka muna.